Back to my vlog! Andito na po ako sa bahay. Nakauwi na ako at andito na yung pinapamalengke ko, mga gulay. Ayan. So, ngayon, ang ganap natin ngayon ay magsasaing. May kanin pa. So, magsaing ako. Magsaing ako. Bago ako magsaing, magbigay muna ako ng dog food sa aso ko. Kay Yuri Koy. Yung Yuri ninyo, bigyan ko muna siya ng dog food para snack niya. Oh, ayan, binigyan ko na siya ng dog food. Nagbihis na rin ako ng pajama dahil ano, alamig. Tapos babalik ako dun sa hotel. So ngayon ay magsaing muna ako. Ang lulutuin ko ngayon, malunggay at malunggay lang at saka hatiin ko na lang yan para bukas may maluto pa ako. Nag-jacket na ako kasi ang lamig. Hindi na ako nag-video doon sa palengke kasi maraming tao at ayaw kong mag-video doon kasi may trauma na ako sa ano. Magbibideo ako tapos may maraming tao na ano na ako, nadala na ako kasi yun nga na na ano yung cellphone ko dati kinuha ng mga mababait. Kaya ayun.
Isalang ko muna to para makapagsimula ako ng saing. At nang makasimula, magka, ano na ako. So, ayan. Ito yung natira naming ulam kaninang tanghali. May isang tuyo, isang itlog, at tatlong pirasong beef loaf. Itong beef loaf, mamaya na to kay Yuri. Hindi na ako bumili ng tuyo dahil wala nang tuyo na katulad niyan. La, paborito kong tuyo. Wala, merong ganyan, kaso ang mahal eh, singkwenta na lang yung natirang pera. So, hindi kasya. Tapos, ayan. Saan na ba mga kutsilyo dito? So, itong gulay, hahatiin ko lang to. Ito, hahatiin kong malunggay para kinabukasan may maulam pa. May maluluto pa ako. O, diba? Ito ngayon, ito bukas. Then, ito naman, ilang piraso itong sayo. Ito. Lima. So, ito ngayon, dalawa. Ito bukas, tatlo. Tapos, ito naman, hatiin ko. Hati-hati lang. Budget talaga. Ayan. O, ito ngayon, ito pambukas. At may, at ito naman, apat na okra. Ito ngayon, ito bukas. At ito naman karlang, meron pang karlang, hahatiin ko pa rin. Oh. Ito bukas, ito ngayon. O, diba? Hati-hati. Yan talaga. Budget na budget talaga ako. So, ayan. Sa plastic para bukas to. Yan. Nabukasan tong ulam, lutuin ko. Panghapunan. At ilagay natin to dito. Yan. At ito ay ngayon. Diba? Talagang budget na budget ako. Ang ano ko ay sardinas lamang.
Ganito lang ang buhay pag wala talaga, di ba? Kakasyahin mo talaga. Pagkasyahin mo talaga yung ulam nyo. Hmm. Balatan natin to kasi ayaw ng asawa ko na may balat yung kalabasa kasi hindi siya matunawan dahil may operasyon na siya sa kidney. Isa na lang kasi yung kidney ng asawa ko. Kaya kailangan pag-ingatan natin siya. Ayan. So, ayan. Hihiwain natin to. Kasya na to sa amin dalawa. Kami lang naman dalawa kakain eh. May matira pa nga to bukas. Kinabuka, kabukasan. Ma maulam pa to. Oh, di ba? Ganito talaga ako. Ang natira ko sa pera, singkwenta. Hindi ko nabili ng tuyo. Yung singkwenta, baka may mabili pa yun mamaya. Oh, pwede nga, mamaya, bukas mabili pa yun ng ulam, di ba? Kasi ito lang, nabili ko nito, singkwenta to lahat eh. Marunong ka talaga dumiskarte sa araw-araw pang, pang ano nyo, paano mag-budget. Ka, total lang, Karlang, hindi talaga ako magpapa-ano nito kasi mas maganda kasi pag meron to kasi ito ang makakapag ano, stick, sticky sa sabaw. Kahit kunti man yan o malaki, basta meron to. Masarap kasi to, gusto ko nito. Dati ito nga, lulutuin lang yan eh. Tapos sawsaw sa bagoong, diba? Oo, diba? Yan. Eh, bakit baliktad? Ito dapat bukas to. Tatlo. Balik natin tong isa. Ito lang dalawa yung ano.
Ganito ang buhay sa isang mahirap. Budget ka ng budget. May sardinas pa naman. Yung maanghang ang ilagay ko. At saka si Yuri, kakain naman ito eh. Yung gulay. Walang mapili yan si Yuri. Kakain niya ng gulay. Hindi ko siya lagyan ng talong. Ayaw ko nang lagyan ng talong. O, diba? Ito, balik natin ito sa plastic kasi kabukasan pa itong tatlong ano. O, diba? Sa, ngayon, magsalang tayo ng tubig. Talaga naman si Yuri, umihi talaga dito. Yung walang laman ng galon, ipasok sa loob, sa ilalim. Hugasan muna natin ang gulay. Hugasan natin to para masalang na ito. Simple lang. May ulam na kahit maliit man yan. Kahit kunti man lang ito. O, diba? So, itapon natin to. At lagyan natin ng tubig. Ay, Yuri! Pumasok ka lang talaga para umihi. Para lang umihi. Pumasok ka talaga dito. Ha? Mm, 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 mm. Na. Lagyan natin siya ng tubig. Kunti lang. Yan. Kunti lang ilagay natin ng tubig. At isalang natin siya. Isalang na natin siya. Ayan. Lagyan natin siya ng sili. Ito, sili haba. Para masarap. Isang piraso lang. Ay, nako.
Pabili pa ko ng butane yan bukas. Yuri ah! Wow! So, ayan. At ito na naman yung malunggay. Yanuhin natin. Kung sa Leyte pa to, marami ka nang magulay kasi mo sa paligid mo lang. Hindi mo na bibilhin. Pwede ka rin makahingi. Sa probinsya pa to. Dito, hindi pwede eh. Bili ka talaga. Tapos, hindi pa presko. Tingnan nyo ang, ang malunggay, oh. Hindi na presko, di ba? Ganito sa ano, sa syudad. Sa probinsya pa to, nasa puno pa to. Kinukuha ko lang sa puno. Masarap pa kasi presko pa. Galing pa talaga sa lupa. Galing pa talaga sa puno. Nakatirik pa talaga sa lupa. Ay, ito hindi na nakatirik sa lupa. Nakatirik na sa ano, bangkita. Hirap pag, ano eh. Mas gusto ko talaga bumalik sa probinsya, tumira, kaysa dito sa syudad. Kasi makatanim-tanim ako. Mahilig pa naman ako mananim. Doon sa Leyte, nakatanim ako doon sa Leyte ng ano, mani. Yung marang ko malaki na, namumunga na nga yun eh. Pero so, hindi ako naka, ano, hindi ako naka, ano ng sa marang ko doon sa Leyte. Kasi ngayon, wala na ako doon. Tapos, kahit anong natanim ko doon sa Leyte, tanim ako ng mga okra. Kaso lang, kahit kailan, hindi ko, hindi talaga ako nabuhayan ng malunggay. Nagtanim ako sa Leyte, hindi ako nabuhayan ng malunggay. Ewan ko kung bakit.
Paborito ko pa, tam- pa naman yung malunggay. Paboritong paborito ko talaga yung malunggay. Masarap kasi. Dati nga pag wala talaga akong ulam, tapos may malunggay sa ano sa harap ng bahay. Kukunin ko lang to. Ito lang ulamin ko. Lag lalagain ko, tapos timplahan. Lagyan ng magic sarap, asin, yun. Wala, malunggay lang. Masarap na. Minsan, itlog pa nga eh. Lagyan ko ng itlog kung may itlog. Malunggay with itlog. Masarap yun. Mas ko ng malunggay with itlog eh. Doon ko lang naranasan na magluto ng malunggay with itlog. Tsaka noodles with it with malunggay ah. Doon ko natuto yan sa Leyte, sa probinsya. Dito kasi sa sa syudad, wala kang maano dito. Tapos doon na din ako natuto mag-ulam na talbos ng kamuti, yung yung pina yung sabaw niya, yung pinakulo niya, yun ang pinakasabaw ko pag wala talagang ulam. Yun. Yan, tapos na. So, itapon ko na to. So, ayan. Balik natin to sa plastic ang itong ano. Ito, para bukas to siya. So, tingnan natin ang gulay. Tingnan natin ang gulay na niluto ko. Yan, hindi pa siya kumukulo. Marami lang tong sabaw eh. Bawasan natin ang sabaw. Marami lang ng sabaw.
Di siya may sticky kasi konti nga lang yung karlang tapos ano, yung gulay. Yan, tama na to. Yan. So, pakuluan hanggang pakuluan pa natin hanggang maging ano siya. So, ayan. So, ayan. Madilim. Ito na lang. So, dahil mag maulan ngayong hapon, sarap sa masarap yung mal, ano, ulam namin ngayon kasi maulan. Tapos, talaga kayo rin ha. Hmm, naku, naiinis ako sa iyo. Gulay, tapos tamang-tama, ulan din. O, diba? Mamaya, sarap ang kain. Pagkatapos ko magluto, babalik na naman ako doon para i-upload ko na naman itong video na to ngayon. I-upload ko to. Ayan, nakasaing na rin ako. Dito yan. Ayan, nakasaing na din ako sa rice cooker. Maluto to, maluto na rin to. Oh, tamang-tama. Sabay-sabay magluto. O, di aalis agad. Tingnan natin. Wow! Sarap. Hindi pa siya masyado naka, ano, hindi pa siya. Kulang pa siya, kulang pa siya. Kulang pa siya. Parang kulang siya sa tubig. Parang nasobraan ata ng tubig.
Nasobraan ko siya ng kuna ng tubig. Dagdagan natin kunti. Ayan. Dagdagan ko siya kunti kasi para eh, hindi pa naman kasi siya ano, hindi pa kasi siya lambot yung gulay. Hindi pa malambot yung karlang at saka yung ano. So, so kailangan pa natin siya palambutin para isal, eh, ano na, kasunod yung malunggay. Ito, labahin ko na rin tong mga punasan, no? Ang dumi na. Nabasahan. Ang dumi. So, oh, di ba may, may, may natira pa akong singkwenta. So, ibibili ko mamaya ah, bukas ng butane. Ibibili ko siya bukas ng butane kasi wala nang, wala nang laman ang butane. Palambutin pa natin siya. Para pa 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 pam pam pam. Ayan. Habang napalambot natin yung gulay, at ito ay naka ano, aling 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 ang badlongon na yorikoy, ang yorikoy yorikoy, ang badlongon na yorikoy yorikoy. <laughs> Mm, mm, mm. Dali, up, up, stand up, up. Ewan ko sa'yo. Up nga eh, up, up. Ayaw mo, bahala ka. Pag hindi kita sabihang up, tatayo ka din. Ako sa'yo, Yuri, eh. Matigas pa talaga yung karlang.
Wah! <laughs> Ewan ko sa'yo, Yuri. Sara na natin yung pinto sa bintana. Tingnan na natin yung niluto ko. Baka lambot na siya. Okay na, malambot na yung karlang. So, isunod na natin yung malunggay. So, ayan. Nasunod ko na yung malunggay. Ito na siya, ang gulay ko. So, lagyan na natin siya ng magic sarap at asin. Pahinaan natin yung apoy. Baka kasi mapait siya. Yung magic sarap. At lagyan natin siya ng sardines. Yung maanghang. Ito yung maanghang na sardines, ilagay natin. Pero, pwede naman siguro hindi, pero nabuksan ko na eh. So, ilagay ko na lang. So, ayan. Nalagay ko na yung sardines. So, anuhin natin kasi yung sauce nito. Oh, diba? Simple lang. Mm. Ayan. Luto na siya. Papakuluin. Tamang-tama, ha? Wala na talagang butin. Butin. Mm. Sarap. Ang sarap-sarap na. Lagyan ko siya konti ng magic sarap. Parang kulang sa magic. So, ayan. Tikman ulit.
So, ayan. Luto na siya. Takpan na lang natin siya. Mm. Mm. Tamang-tama. Ayan. Luto na siya. At saka yung kanin, luto na rin. So, let's go! So, ayan. Tapos na po ako magluto. At yung kanin ay naka-cook na siya. Ayan. Tingnan nyo. Naka-cook na siya. Ah, naka, naka-warm na pala. Naka-warm na po siya. So, ngayon ay ako ay magpapaalam na. Hanggang dito na lang po. Click, sus-, click, share, and com, ano ba yan? Click, share, and subscribe naman kayo sa YouTube channel ko. And don't forget notification bell para makasubaybay kayo palagi sa araw-araw ng vlog ko. Ayan, bye-bye. I love you all.